Pwede po yung ice cream tsaka burger.
Burger?
Burger.
May order ka bang burger?
Hindi ka sinasagot?
O, ano order mo?
Yung dalawa, andito yung andito yung window tsaka i-order niya po yung burger tsaka ice cream.
Uy, wala kang order na burger.
Ice cream lang.
Andito po yung pang ano fries kay ate.
<laughs> Wala naman tayong fries.
Ako ice cream.
Ako ice cream.
Ako yung ice cream, no.
Ano po gusto niyo?
Ano daw gusto mo?
Ice cream.
Ice cream po.
Ice cream.
Yes.
Yes. Hintay mo lang.